Alam mo ba na nasa loob lang ng iyong kawan ang maaaring sumira sa iyong programa ng pagpapalahi? Hindi kasi lahat ng alaga ay pwedeng isalang sa breeding pen dahil may ilan dyan na ang hatid sa iyo ay kapahamakan. Panoorin mo ang video na to at alamin kung alin ang dapat mong gawin bago mahuli ang lahat. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Sa video na to, meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan na nagmula sa katanungan ng isa sa ating mga followers. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan ng lahat sa panonood ng ating mga videos. Ganon din sa lahat ng ating mga dati at mga bagong subscribers. At kung ngayon ka pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. Shoutout nga pala sa subscriber natin na si King at ganoon din kay Romy ng Tagum City. So ang katanungan ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, nag-umpisa po ako magpalahi noong nakaraang taon pa. Meron na rin po akong mga na-produce na mga anak na iba't iba ang batch. Pero may nabasa po ako na sa pagpaparami ng mga palahi, dapat daw nagtatanggal o nag-aalis daw dapat ng mga ilan na hindi karapat-dapat na palakihin pa. Magastos po at malaking panahon na po ang ginugol ko sa kanila. Ganon din po ang pagod sa pag-aalaga sa kanila. Maaari mo po ba ako malinawan tungkol sa bagay na ito? So sasagutin natin yan base lang ulit sa aking karanasan at hangganan ng aking nalalaman tungkol sa mga bagay na yan bilang isang backyard breeder. Naalala ko pa nung nag-uumpisa lang din kami, ganyan din yung nararamdaman ko, nanghihinayang na magtanggal kasi nga sayang yung gastos, yung panahon, pati na rin yung naaawa ka. Kaya ayaw mo sanang gawin, pero eventually natutunan na rin namin yung kahalagahan ng pagtatanggal sa kanila, lalo na't hindi pumapasa sa iyong standard o pamantayan. Kaya ngayon, pag-usapan na natin ang isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng breeding, ang pagtatanggal o yung pag-aalis. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagtatanggal o pag-aalis sa kanila? Simple lang. Ito ang proseso ng pagpili at pag-alis ng mga manok na hindi pumapasa sa mga pamantayan ng iyong breeding program. Mahalaga ito para mapanatiling malakas at malusog ang iyong mga linyada at masiguro na ang iyong mga alaga ay nasa top form, nasa pinakamagandang kalagayan pagdating man sa ruweda hanggang sa pagpapalahi.
Pero bakit nga ba mahalaga yung pagtatanggal sa kanila o yung pag-aalis natin sa mga alaga natin na yan? Ang totoo, ito ay isang mahalagang hakbang para sa pagpapalahi ng mga alaga natin o ng mga manok. Dahil dito, pwede mo nang matutukan ang iyong pagpapalahi sa mga pinakamahuhusay na alaga mo sa iyong kawan. Hindi lang ito pinabubuti ang kabuuhang kalidad ng iyong mga alaga, kundi sinisigurado rin na kaya nila na makipagsabayan sa mga paligsahan. Hindi lahat ng mga alaga natin may katangiang kailangan para magtagumpay sa ruweda o magpasa ng magagandang katangian sa susunod na henerasyon. Kaya't ang pag-aalis sa pagtatanggal sa kanila ay susi sa pagpapalakas ng iyong kawan. So ngayon naman ay magbibigay ako ng ilang tips na may kinalaman sa iyong katanungan na pwedeng magbigay sa iyo ng kalinawan. Unahin natin ang physical na kalusugan. Mahalagang tignan ang pangkalahatan na kondisyon ng mga alaga mo. Ang mga alaga na mahihina sakitin, mababa ang tsansa na maging matagumpay sa paligsahan. Ganon din sa pagpapalabas ng malalakas na mga anak. Mahihina at pangit na balahibo, kawalan ng ganang kumain, mabagal na paglaki, o mga depekto. Ganon din yung mga alaga na palagi na lang na matamlay. Ang mga alaga mo na ito kailangan ng tanggalin o alisin para mapanatili ang lakas ng iyong kawan. Ang tip number 2 natin ay yung temperamento at pag-uugali. So ngayon pag-usapan naman natin yung temperamento at pag-uugali ng isang ibon. Ang isang mahusay na ibon ay dapat may balanseng temperamento. May lakas ng loob pero may kontrol. Sobrang mainitin ng ulo o sobrang mahiyain na mga ibon ay maaaring hindi maganda para sa pagpapalahi. Gusto natin ng mga ibon na kayang mag-handle ng pressure sa ibabaw ng ruweda, na hindi mawawala sa kanyang sarili at laging nakapokus. Halimbawa, ang sobrang mailap na ibon, maaari yan na mahirap kontrolin. Habang sobrang tahimik naman ay maaaring kulang sa lakas ng loob. Ang tip number 3 natin dyan ay ang performance sa ruweda. Isa sa mga pinaka-importanteng salik o elemento sa pagdedesisyon kung ititira mo o tatanggalin mo ang isang ibon ay ang kanyang performance sa ibabaw ng ruweda.
Kung hindi talaga ito mahusay mag-perform sa ilalim ng pressure, kulang sa stamina o hindi nagpapakita ng lakas sa tibay ng loob, dapat mo nang tanggalin yan. Obserbahan ng mabuti ang iyong mga ibon sa practice at sa aktwal na pakikipagtapatan para malaman mo kung karapat dapat ba silang manatili sa iyong programa ng pagpapalahi. Ang tip number 4 naman natin ay may kinalaman sa mismong linyada at yung genetics niya o genetika sa Tagalog. Ngayon, tutukan natin yung linyada at genetics. Kahit maganda ang itsura at mahusay mag-perform ang isang ibon, kung may mga genetic traits ito na hindi ka nais-nais, mas mabuti alisin mo na ito sa iyong pagpapalahi o sa iyong breeding pool na tinatawag. Ilan sa mga genetic traits na hindi ka nais-nais ay mahinang buto, nagkakaroon ng pabalik-balik na sakit, paling na buntot, mga depektibong pakpak, hindi mabait sa kanyang nag-aalaga, low fertility, at kakulangan sa tibay at lakas ng loob. Ganon din ang pagkakaroon ng abnormal na laki o haba ng tuka, malalapad na balakang, at marami pang iba. Kaya kapag ka meron kang ganitong klase ng mga ibon sa iyong kawan ay huwag ka nang magdalawang isip at sila ay alisin na sa iyong pagpapalahi. Ang tip naman natin, number 5 ay ang tip number 5 natin ay ang reproductive health ng mga ibon o yung kakayanan nila na mag-anak na mga sisiw na malulusog. Ito na yung panghuli natin, no? Huwag natin kalimutan na ang reproductive health, lalo na sa mga inahin, ang mga ibon na may mahihinang fertility, may mababang produksyon ng mga itlog o palaging nagkakaroon ng mahihinang supling o mga sisiw ay dapat mo nang tanggalin sa iyong kawan. Ang pagtutok sa kanilang reproductive health o yung kakayanan na mag-anak nasisiguro na ang iyong kawan ay patuloy na lalaki at gaganda sa bawat henerasyon. Ang pagtatanggal ng mga ibon na hindi na karapat-dapat ay hindi na yan pinatatagal. Dapat yan ay dinidesisyonan na agad kapag ka napatunayan na hindi na sila dapat nasa iyong kawan. Hindi natin pwedeng pairalin ng awa, ganun din ang panghihinayang. Dahil sa huli, tayo rin naman ang maaapektuhan dahil sa maling desisyon natin. Panahon, pagod at pera. Ito ang mga masasayang kapag ka hindi kaagad natin ginawa ang proseso ng pagtatanggal sa mga ibon na hindi na karapat-dapat. Ang proseso ng pagpili at pagtatanggal ay isa yan sa magpapalakas at magpapatibay ng iyong linyada.
Bago ko tapusin ang video na to ay bibigyan na natin ng konklusyon ang napag-usapan natin. Sa kabuuan, ang pagtatanggal at pagpili ng mga ibon, ang tatandaan dyan ay yung kanilang physical na kalusugan, temperamento o yung pag-uugali nila, performance sa ibabaw ng ruweda, genetics at yung kanilang reproductive health o yung kakayanan na magparami. Maging objektibo tayo at consistent sa ating mga desisyon para mapabuti ang kalidad ng ating mga kawan. At para naman dun sa mga nakatapos ng video na to at meron ka mga sariling tips o karanasan, gusto ko sanang marinig yon. I-comment lang sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa higit pang mga breeding tips. Salamat sa panonood. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.